Nakatapos na po ako maglaba, pero hindi ako nagsasampay. Ang nagsasampay ang asawa ko. Ayan. Siya ang nagsampay. Gin, yan. Madilim. Siya ang nagsampay sa mga nilabahan ko. Kagigising lang niya. River na dyan. Ayan, sapa. Hindi nyo makita, no? Sapa. Ayan, sapa. Then ako naman, nag-init ako sa ulam kasi gutom na ako. Humba ang ulam namin. Ayan. Ininit ko lang yung humba na natira. Marami pa kasi, kaya ininit ko. Para, ano, at para ano din siya, para malambot lalo. Gusto ko yung lambot na lambot, as in lambot. Kulang siya. Dinagdagan ko kasi siya ng ano, para ano siya malambot. Lagyan pa natin siya ng Sprite. Ayan. So, ayan. At ito, liligpitin ko pa yan. Pero sa ngayon, hindi. Kasi alam kong matutulog pa iyan yung asawa ko. Katapos kumain. So, hanggang dito na lang po ang video natin. Ako'y magpapaalam na. Dahil ako'y gutom na. Bye!